Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers dito sa ating YouTube? Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
Bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa Messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, Oh, sige bro, sige bro.
Yun, bro.
Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung send mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Balot pa yun bro. At tinanggal na naman bro.
So ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, anong plano ng grupo nyo? Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro. Kami lang ng mga grupo ko.
Aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So
kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number 09262632843.
Bro, atong i-try ang imuhang order no na version 3. Ato i-try sa atong collection gold. Diyan na to ibutang. Pabayan lang po natin, no? Yan, no? Yan po. Yan. So dito naman. Yan.
So, tapakan po nato bro ha. I-label lang po natin, di ba? Naka-label siya. Hindi siya umiikot. Pero kapag matapakan po natin, no? Iikot na siya, oh. Yan, oh. Oh. Di ba? Yan. Kaya ganun po natin, no? So, mo ni bro, mo ni maabot nimo. Kani. So, ipadala na mo ni karon.